Sabi nila, walang magandang maidudulot ang chismis. At paano kung ang chismis ang siyang papatay sa isang minamahal mo sa buhay? Ito ang nangyari sa isang lola sa Pangasinan na pinatay dahil napagchismisang isang mangkukulam. Anong nangyari? Tunghayan natin ngayon ang kwento ng Deadly Tsismis. Chismis. Yan ang mga kwentong walang basihan, walang katotohanan. Pero aminin, madalas itong pinapaniwalaan. At kapag ikaw ang naging laman ng chismis, tiyak, daig mo pa raw ang artista dahil sa dami ng intriga. Pero sinong mag-aakala na ang chismis, pwede mo rin palang ikamatay? Sa Barangay Zamora, dito sa Mangatarem, Pangasinan, may isang usap-usapan ng madalas pagchismisan ng mga magkakapitbahay. Sa kanilang lugar daw kasi, mayroon daw silang kabarangay na mangkukulam. Ang dating kagawad at ngayoy barangay captain na si Leo Carcha. Aminadong marami sa kanyang mga kabarangay ang naniniwala sa mga kwento-kwento tungkol sa mangkukulam umano na kasakasama daw nila sa kanilang lugar.
Karamihan po may naniniwala pero may mga hindi rin po.
At sa tuwing may mga nagkakasakit, albularyo raw ang takbuhan ng kanyang mga residente.
Sa mga albularyo talaga sila lumalapit. Sa totoo lang, hindi po ako naniniwala sa mga ganyan.
Umayos ka sa katawan ng babae ito!
Madalas, iisa lang daw ang nakikita ng mga albularyo kung bakit nagkakasakit ang ilang tao sa kanilang barangay.
Babae ang kumulam sa'yo.
Kaya ang ilang mga residente may hinala kung sino ang mangkukulam. Ang laman ng chismis at tinuturong mangkukulam daw ng kanilang barangay, si Aling Perla, 69 anyos. Biyuda na si Aling Perla at solong itinataguyod ang kanyang pamilya sa paglalabada.
Kitang-kita ko na yung paghihirap niya, pagbubuhay niya sa amin. Kung ano-anong pinasok niya, naglabada kung ano-anong, pati sa ipa na malikabok, pinasok niya yan, makapag ano lang ng mga darak, tapos bibenta yung pambubuhay sa amin yan.
Tahimik at hindi pala kausap sa mga kapitbahay si Aling Perla, kaya hindi inakala ng anak niyang si Lorenzo na magiging laman ng chismis sa kanilang barangay ang kanyang nanay.
Kaya sinasabi nilang mangkukulam, wala pong katotohanan yan.
Bukod sa itsura ni Aling Perla na mukha raw mangkukulam, pinag-isipan din daw ng masama ng ilang kabarangay ang isang bagay na nakasabit sa bahay ni Aling Perla.
Yung nakasabit na ganyan na kulay pula, paliwanag sa akin ng lola ko at saka nanay ko, yan ang pangtaboy para hindi kayo palaging magkakasakit.
Pero hindi inakala ng pamilya Sabares na ang chismis na palang iyon ang maghahatid sa kanila ng isang matinding trahedya. Dakong alas 6 ng umaga noong 10 ng Oktubre 2013, maaga raw na nagwalis ng bakuran si Aling Perla. Wala siyang kamalay-malay sa nakaumang na panganib. Isang lalaki ang nooy walang awang pinagbabaril si Aling Perla. Tatlong putok ng baril ang umalingawngaw sa barangay ng umagang iyon. Mabilis namang tumakas ang salarin mula sa krimen.
Lola! Tulong!
Isinugod agad sa pagamutan si Aling Perla pero idineklara na siyang dead on arrival. Agad namang rumesponde ang mga Tarem Police sa crime scene.
Pagdating po namin sa lugar ay wala na po yung biktima. Bali kapamilya lang po yung mga naabutan namin, mga anak po ng biktima.
Ilang mahahalagang obserbasyon sa crime scene ang kanilang nakuha.
Bakas na lang po ng dugo ang aming nadatnan. At tatlong basyo ng kalibre 45 po ang narecover sa crime scene.
Noon nga'y tinukoy na ang pagkakailanlan ng biktima.
Ang biktima po ay si Ginang Perla Labandera, byuda.
Hinala ni Lorenzo ang maling bintang sa kanyang nanay ang isa sa dahilan kung bakit siya pinagkainteresang patayin.
Sa simula't simula nakita ko nung bata ko, talagang hirap ang nanay ko, tinataguyod niya kami sa magandang pamumuhay, kung ano-ano pinapasok niyang trabaho para kumita lang. Yung sinasabi nilang mangkukulam, wala pong katotohanan yan.
Batay sa isinagawang post-mortem examination ng mga Tarem Municipal Health Officer na si Carmelita Aison, tatlong gunshot wounds sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tinamo ng matandang si Perla. Shock secondary to hemorrhage, multiple gunshot wounds ang naging sanhi ng kamatayan ni Aling Perla. Sa isinagawang investigasyon ng mga pulis, nakita daw ng apo ni Aling Perla ang bumaril sa kanyang lola.
Siya po mismo ang nakakita doon sa gunman. Pinakita po namin siya ng mga picture sa aming Roads Gallery at na-identify niya po ang bumaril sa kanyang lola.
Ito'y kinilala bilang si Reynaldo Vistro. Pero ang problema, nooy wala na sa lugar ang sospek. Sa background check na isinagawa ng mga otoridad, lumalabas na nasasangkot pa sa ibang mga kaso itong si Reynaldo.
Law enforcement target na po siya kasi nga sa dami ng kaso niya na kinakaharap na murder.
Agad din namang nahanap ng mga pulis ang sospek sa pagpatay kay Aling Perla.
Nagkaroon tayo ng pagkakataon na nakakuha tayo ng asset, nagturo kung nasaan siya, nagtago, kaya doon po natin siya nahuli.
Sa presinto, agad sumailalim sa tactical interrogation si Reynaldo. Pero mariin niyang itinanggi ang kasong iniuugnay sa kanya.
Wala po akong kinalaman dyan, sir.
Totally denial po siya. Kasi sabi niya, during that year, wala na po ako dito sa Pangasinan. Deny po talaga po siya.
Sa RTC, mabilis na umusad ang kaso sa korte. At nito lamang Abril 2018 ay guilty ang naging hatol sa kasong murder laban kay Reynaldo. Siya ngayon ay nakapiit sa New Bilibid Prison. Sinubukan namin kunin ang kanyang pahayag, ngunit siya ay tumanggi na magbigay ng kahit na anong pananalita. Ang nakamit na hustisya ang pinaguhugutan ngayon ng pamilya para maghilom sa pagkamatay ng kanilang nanay. Dalangin din ng pamilya, malinis ang pangalan ni Aling Perla na nadungisan ng isang chismis.
Sinasabing mangkukulam yan eh. Ang talagang alam ko dyan, dahil sa lupa yan, dinadivert sabi ko po sa nanay ko, humihingi ako ng tawad kasi hindi ko siya natulungan, hindi ko napigilan yung pagpakakapatay sa kanya.
May kasabihan nga tayo, kung walang magandang sasabihin sa kapwa, huwag na lang natin sabihin sa iba. Isipin nating mabuti ang magiging resulta dahil hindi lang ito nakakasira ng reputasyon, nakakamatay rin pala.